Hello everyone! Welcome to my channel! So for today's video, isi-share ko sa inyo yung uh, mga dahilan na masasabi ko na maswerte ako sa aking mga employer. Kaya kung bago ka lang sa YouTube channel ko, please don't forget to like and subscribe para lagi po kayong updated sa mga video na i-upload ko. At kung yung mga dahilan na ito is maririnig nyo sa sa aking mga list, so ibig sabihin kayo ay nasa maayos na employer o maswerte kayo sa employer nyo kapag ganito yung uh, attitude nila. Okay? So, umpisahan natin sa number one. Number one, ang nilagay ko dito is salary. So, papaano ba magpa magpasahod yung aking employer? So, maayos sila magpasahod sa akin on time. Kung sumasahod ako ng katapusan like thirty or thirty-one, on that day din ibibigay nila yung uh, aking sahod. Hindi na siya aabutin ng one, ganyan. Pag sinabi nilang katapusan, katapusan talaga nila ibibigay yan. Unlike sa ibang mga employer dito sa Hong Kong na mga nakakausap ko yung ibang mga katulad nating domestic helper, yung iba daw is nire-remind pa nila. Kasi yung iba binabayad through Alipay na lang. So, iba-iba ng pamamaraan kasi ng pagpapasahod dito sa Hong Kong. Pwedeng cash, pwedeng through Alipay, pwedeng through bank. So, depende sa makukuha mong employer. Basta ako maswerte ako kasi uh, hindi na sila kailangang i-remind. Okay? Kung ano yung sinabi nilang time ng bayaran, katapusan, katapusan nila binibigay. Okay, next, number two is food. Uh, pagdating sa food guys, uh, masasabi kong mas, isa ako sa maswerteng nakakuha ng uh, mabubuting employer kasi yung uh, ito ang employer ko, maayos sila magbigay sa akin ng pagkain at hindi siya yung mga leftover, hindi siya mga tira-tira, no? Gaya sa iba na kumakain sila ng tira-tira daw, then kakaunti yung binibigay sa kanila ng pagkain. So ako in my case, napakarami ng pagkain na binibigay nila sa akin at ako na yung uh, nagtatapon ng mga tira-tira ko kasi bawal ko na siyang ilagay sa ref. Kapag hindi mo naubos, sabi nila, they throw away. Okay? So, maayos sila sa uh, pagkain na binibigay sa akin. Then, pati fruits, napakasagana ko sa fruits dito guys. Like mango, orange, apple. Then, ano pa ba yung mga binibigay? Yung pear, yan. Halos, ayan, marami pa akong stock sa ref. Hindi ko na rin maubos, kaya during my rest day, dinadala ko sa labas at binibigay ko sa aking mga friendship sa church para share your blessings, di ba? Then, yung mga kapag day off ko guys, uh, marami rin akong pagkain na natitake out.
Kaysa itapon ko, so nilalagay ko sa, kapag Friday na, nilalagay ko na siya sa rep para kinabukasan Saturday, nasi-share ko sa mga kasister ko sa church. Then, ayun, salo-salo kaming kumakain, pati mga fruits, kung ano yung pwede kong dalhin na pagkain na pwede kong ma-share sa kanila, dinadala ko kasi minsan ito nga, ang daming pabaon ng aking employer. Kaya ang nangyayari during my uh, rest day, ang nakukonsume ko lang is pamasahe ko. Like now, nag-day off ako, ang uh, nagastos ko lang na pamasahe is thirty Hong Kong dollars. O diba, san mo uh, bihira yung ganitong ganyan lang yung magagastos mo pamasahe kasi nagkaroon kami ng activity ngayon, nagkaroon kami ng family home evening, yung nilive ko kanina. Then after that, kainan na naman kami. O, di na, libre na naman yung aking dinner, okay? Then, si Lola kasi pag namamasyal siya dito ng, for example, like Wednesday or Thursday, meron na yung mga dala sa akin, guys, na mga pasalubong, like yung mga hot drinks, so, and mga cracker, fruits, o lagi siyang may pabanana sa akin. Lagi yan may dalawa, tatlo, apat na piraso ng saging, yung lakatan. So, yun yung binibigay sa akin ni Lola. Kaya napakaswerte ko kasi pati yung Lola ang babait. Maliban sa employer ko, pati yung both side, kay sir at kay ma'am, napakabubuti nung uh, mga lola at lolo. Okay? So, next, so number three nilagay ko dito is about my uh, bedroom. So, maswerte ako kasi binigyan nila ako ng maayos na higaan, binigyan nila ako ng bagong kumot. Pagdating ko dito, bago yung kumot ko, bago yung unan ko, bago yung kama, lahat. Kasi pagdating ko may mga balot pa to guys, wala pa talagang uh, gumagamit kasi ako yung kauna-unahan nilang uh, domestic helper. Dahil bago lang silang mag-asawa, kaya ako din yung una nilang katulong na gumamit nitong kwarto kasi bago lang tong building namin. Okay? Then, number four is insurance. So, maswerte ako kasi yung employer ko, sinusunod nila yung kung ano yung nasa insurance. For example, naggastos ako sa, naglabas ako ng sarili kong pera pag nagpa-check up ako. Kasi dito, ang binabayaran mo lang dito pag nagpapa-check up ka, yung mga cream-cream. Like nung nakaraan, nagpa-check up ako kasi nagkaroon ako ng rashes. Then binayaran ko ng one hundred yung cream. Kasi dito pag nagpa-check up ka guys, meron ng kasamang gamot. Pagkatapos mo ng check up, bibigyan ka na nila ng gamot na iinumin. Then kung merong cream, yun lang yung babayaran mo sa clinic kasi merong ang insurance. And then, after nun, ibibigay ko kay sir yung aking resibo, then ire-refund niya yan. Kahit yung pamasahe na nagastos ko, ibabalik yan sa akin. So, ganun ako kaswerte sa mga employer ko na pinoprovide nila yung aking uh, mga pangangailangan, lalong-lalo na sa insurance kasi hindi natin maiiwasan na hindi tayo magkasakit. Okay, sana ganito rin yung uh, makuha nyong employer guys na concern sa health mo. Okay, na kapag may nararamdaman ka, kailangan ka na nilang ipa-check up, ganyan. So, napakabait, napakabubuti talaga nila. Next is, nilagay ko dito number five about sa household chores. So, hindi sila mahigpit guys sa paglilinis. Kaya, mas, maswerte ako kasi hindi ako napunta sa iba na chine-check yung uh, gawa mo, uh, laging may puna sa trabaho mo. So, sila hindi sila ganun guys. Kung meron man silang makitang kaunting madumi, sasabihin lang nila. For example, like yung kortina sa sa bathroom, kasi hindi ko nga nalilinisan sa sobrang busy. Then, sabi ni sir, uh, ibabad ko lang daw sa sa tubig na may bleach. So, ganun nga ang ginawa ko. Ayun, pumuti nga siya. Kasi ang hirap kumuskos na hindi talaga siya matanggal. Kaya sabi niya, bleach lang and water din. Ibabad ko lang siya ng magdamag. So, yun lang. Hindi sila maselan sa about sa paglilinis. Then, hindi rin ako nagma-market dito guys. Isa pa yun sa uh, pinapasalamat ko. Talagang napakaswerte ko. Hindi ako nagma-marketing. Hindi ako namamlansya. Yung iba, sandamakmak yung pinaplantsa. Ako, hindi talaga ako. Simula pagdating ko dito, never ako nagplantsa. So, hindi sila maselan sa mga damit na isinusuot nila. Kahit kusot-kusot yan. Uh, wala, no plantsa since uh, nag-start ako dito. Then, sa luto, hindi rin sila maselan. Pag may konting alat, sabihin lang yan, oh, may konting alat. Pero the rest, the rest naman kasi is halos same lang din ang taste natin. Hindi naman sobrang matabang. Sa gulay lang medyo matabang. Pero the rest, halos lahat na ng taste ay same. Kaya hindi sila maselan sa pagluluto. Hindi sila mapuna kung yung niluto mo ay masarap o hindi masarap. So, kain lang sila ng kain. Kung ano yung niluto mo, kung ano yung na-prepare mo sa kanila, kainin nila yan. Okay, so number seven is free wifi. O, yun ang kailangan natin guys bilang isang D H. Uh, karamihan naman dito sa mga employer is uh, free wifi. Kino-connect nila tayo sa kanilang uh, wifi para meron tayong communication. Pero hindi lahat ay nakakonect sa amo. Yung iba talaga ay madamot. Kaya masasabi ko na maswerte ako dahil pinakonect nila ako sa wifi nila. Then pagdating ko kasi dito, sila na yung nag-offer. Sabi nila, meron ka bang wifi? Then sabi ko wala. Ayun, kinonect nila. Until now, nakakonect ako sa kanila. Kaya never akong naglo-load dito sa Hong Kong. Sabi ko nga sa mga previous vlog ko, kaya nakakatipid ako sa load dahil nagsasagap ako ng mga free wifi. Isa pa yan sa maganda dito na marami tayong mapuntahan ng mga free wifi. Never to buy Some load, ganyan. Kung kaya nyong tumipid, tipid kayo guys, okay? So, number seven, about sa day off and holidays. Uh, binibigay nila sa akin yung twenty-four hours rest time ko. Yun ang, yun naman talaga dapat na meron tayong twenty-four hours na pahinga during day off. Kasi dito, marami tayong mga nakakakwentuhan na pag, bago sila umalis, nagagawa pa sila. Pagdating nila, gagawa pa rin sila. So, ako napakaswerte na itong employer ko, binibigay nila yung para sa akin talaga na twenty-four hours uh, rest, rest time, ganyan. So, sinusunod nila kung ano yung nasa kontrata na bigyan tayo ng pahinga sa tamang, tamang oras, isang buong araw. So, ganun, kas, ganun kabait yung aking uh, mga employer. Nung unang dating ko dito, ganun ginagawa ko, parang pag uwi ko, maghugas ako ng pinggan kasi may tambak. Pero sabi nila, wag. Dahil day off mo, mag day off ka lang. Si sir na daw maghuhugas. Kaya simula nun, hinayaan ko na. Wag nyo ring sanayin guys na pagbago kayo, pag uwi nyo, magagawa kayo. Kasi masasanay sila. Kaya meron din nagsabi sa akin, naku, wag mo sanayin yung mga amo mo kasi pag hindi mo na ginawa, baka may marinig kaya. Kaya wag nyo na lang gawin. Pagdating nyo pa lang, pag twenty-four hours yung ating rest time, mag twenty-four hours na kayo, wag na kayong gawa-gawa. Para hindi sila masanay. Okay? So, yun lang yung advice ko sa inyo guys kapag during day off nyo. Okay? So, next natin is pagdating sa mga lola, sa lolo, ayun sabi ko na nga is sila ay mababait. Kaya napakaswerte ko kasi merong mga lola na mabunganga guys, na isa din sa nagiging dahilan ng break contract ng isang domestic helper. Kapag nakakuha sila ng mga lola na sobrang uh, machuchu. So, buti na lang itong aking mga lola is kasundo ko sila. Then, kapag na pumupunta sila dito, laging may pasalubong sa akin. Then, kahit hindi kami nagkakaintindihan, uh, Cantonese sila, English ako, sign-sign language lang kami. Meron, pero parang nagkakaintindihan na rin kahit ganun yung sitwasyon namin. Pag may inuutos sila, nagagawa ko naman. Kaya kumbaga, nagugustuhan din nila ako bilang isang domestic helper. Then, kapag pumupunta kami sa kanila, never nila akong pinaghuhugas ng pinggan. Parang turing din sa'yo is isang bisita ka din. Kain ka lang dyan, ganyan. Huwag ka nang maghugas. Ganun lang. Pag pumupunta kami, kain lang kami ng dinner doon. Then, after dinner, uwi na kami niyan. So, wala nang gaya sa iba na paghugasin ka, pagligpitin ka. So, itong mga lola-lolo ko ay sobrang babait talaga, promise.
Kaya maswerte yung uh, makakapunta dito sa aking mga amo. Bihira yung mga ganitong amo. Okay? So, next is, yung pag-uutos nila is napaka-polite. Lagi nga, sabi ko nga, lagi silang may please. Then, kapag may nagawa kang mali, mahinahon sila magsabi. Hindi yung sisigawan ka, ganyan. Na parang katulong na katulong talaga ang turing sa'yo. So, sila guys, hindi. Lastly, nakaput, nakasira ako ng kutsara na putol. <coughs> Excuse me. Naputol ko yung kutsara kasi bumagsak siya doon sa takip ng kawali. So, nabasag. Then, pinicturan ko, sinend ko sa kanila. Ang ano lang, maging honest lang kayo na may nasira kayong ganito para magkaroon sila ng uh, tiwala sa inyo na mapagkakatiwalaan pala tayo na kahit maliit na bagay is sinasabi natin sa kanila, nire-report natin sa kanila. Okay? So, kung meron kayong nagawang pagkakamali, sabihin nyo sa mga amo nyo, huwag nyong i-secret. Kasi puro C C T V dito, makikita at makikita nila. Okay? Ano pa ba? Then, isa pa sa maswerte ako dito guys kasi libre ako sa shampoo, libre ako sa toothpaste, libre ako sa toothbrush. So, yun. Bihira yung mga ganitong uh, employer kasi pang personal use na natin yun, dapat sa atin na talaga yun. Pero sila, uh, sinasabi nila, oh, you can use my shampoo. Conditioner, bumibili ako ng akin kasi syempre. Parang pang personal ano ko na talaga yon. Pero dito shampoo, gamit ko yung shampoo ni ate. Then, kapag wala na akong toothpaste or toothbrush, <coughs> sabihin ko lang daw sa kanila. Yung sinasabi ko sa kanila, kaya, <coughs> excuse me, kaya pag ubos na, binibigyan na nila ako. Okay, so pinaka-lastly, sila talaga ay good employer para sa akin dahil sobrang babait nila at ramdam ko na hindi katulong yung turing nila sa akin. Kaya <coughs> nakakapagtrabaho ako ng maayos. Then, excuse me, naubo ako. <coughs> Yung panatag ka na, yung panatag ka magtrabaho na hindi ka maiilang sa gawaing bahay mo. So, ganun sila kababait, guys. Hindi mabunganga na pag may nagawa kang mali, bungangaan ka. Kaya napakaswerte dahil maituturing ko talaga na sila ay good employer para sa akin. Okay? So, sana may natutunan kayo sa na-share ko na video na ito yung mga dahilan na masasabi ko na maswerte ako sa employer ko. So, sana makakuha din kayo ng ganitong employer, okay? So, sana may natutunan kayo guys at patuloy lang na suportahan yung aking YouTube channel para uh, Marami pa kayong makuhang uh, mai-share kong information sa mga experience ko dito sa Hong Kong. Lalo na dito, kapag nandito sa list na to, yung katangian ng inyong mga employer, ibig sabihin, nasa maayos kayong employer, nasa nakaswerte kayo ng mabubuting tao na uh, hindi katulong yung turing sa atin, kundi parang isang kapamilya na rin. Okay? So, thank you so much. Bye-bye!